For today's video guys ay magluluto tayo ng ginataang crab, pero bago ang lahat, please like, share, subscribe for more. Okay guys, simulan na natin. Huwag na natin gawing komplikado ang pagluto nitong ating ginataang crab. Nilagay ko na yung lahat ng ingredients niya, bawang, sibuyas, luya, saka yung mga gulay niya, sitaw, tsaka yung siling haba. Instant gata na nga lang yung ginamit natin dahil nga sabi ko nga, wag na natin gawing komplikado ang lahat. By the way guys, ito nga pala niluto ko ngayon dahil paborito ito ng bunso ko at may nakita ako medyo matabang crab kanina sa palengke. At ito na nga, nag-umpisa na siyang kumulo. Lalagyan na natin siya ng black pepper para may dagdag panlasa tsaka may konting anghang din. At medyo dinamihan ko nga yung paminta dahil mas gusto ko yung medyo malasa, may lasa ang paminta talaga. Konting vitsin, konting asin kasi malasa na rin naman talaga yung crab. Tapos nilagay ko na yung kalabasa dahil mas madali siyang maluto kaysa sa sitaw kaya hinuli ko siya ng konti. At ayan na nga guys, hintayin na lang natin maluto yung kalabasa. Tikman nyo na rin, depende sa inyong panglasa. Yung iba guys naglalagay ng konting suka pero ako hindi na. Sabi ko nga, kanya-kanya tayong style, kanya-kanyang panlasa. At ito na nga guys, tingin ko ito lutong-luto na at pwede na natin i-plating para makain na. At ito na nga, isasali na natin sa ating lagayan para i-ready na ang ating tanghalian. Sabi ko nga sa inyo, napakadali lang, di ba? Napakadali, simple lang lutuin at wag na natin gawing komplikado pa. Habang nililipat ko na tong ating ginataang crab, langhap na langhap ko yung bango niya. Sigurado ako magustuhan to ni Bunso dahil simple man ang pagkagawa nito, sinigurado kong akmang-akma sa panlasa niya. Again guys, maraming salamat sa panonood. Again, please like, subscribe, and follow for more. God bless everyone.